Welcome to YourGrowthCorner, your space for calm, focused growth. Ito ang tambayan ng mga goal-getters na gustong umunlad sa buhay, sa mindset at sa pera. Ngayong episode, pag-uusapan natin ang mga pinakaimportanteng prinsipyo mula sa librong The Psychology of Money ni Morgan Housel. Hindi ito typical na finance book kasi dito, behavior ang bida, hindi numbers. Kung gusto mong maintindihan kung bakit ang tamang pag-iisip tungkol sa pera ay mas mahalaga kaysa sa kung gaano kalaki ang kinikita mo, then you're in the right place. Ready ka na bang baguhin ang pananaw mo sa pera? Tara, simulan na natin. Number one, behavior is greater than intelligence. Una sa lahat, ang success sa pera hindi lang tungkol sa talino. Kahit gaano ka pa kagaling sa math o economics, kung impulsive ka, mahihirapan ka pa rin. Ang tunay na sikreto? Behavior. Yung disiplina mo sa paggastos, patience sa pag-invest, at emotional control kapag bumabagsak ang market, yan ang tunay na game changer. Number two, luck and risk. May mga tao na yumaman dahil sa timing, connections, o swerte. May iba naman na naghirap kahit masipag at matalino. Ang lesson dito? Huwag agad husgahan ang resulta. Recognize na may role ang luck at risk sa buhay, kaya maging humble sa tagumpay at compassionate sa pagkatalo. Number three, wealth is what you don't see. Yung tunay na mayaman, tahimik lang. Hindi mo sila makikita sa flashy cars o branded na damit. Kasi ang wealth, hindi yung ginagastos, kundi yung hindi ginagastos, savings, investments, emergency fund, yan ang tunay na yaman. Number four, save even without a goal. Akala ng karamihan, kailangan may goal bago mag-ipon. Pero ang totoo, ang savings ay parang safety net. Hindi mo alam kung kailan mo kakailanganin, pero kapag dumating ang emergency, andyan siya para saluhin ka. So kahit wala ka pang specific na goal, mag-ipon ka pa rin. Number five, the power of compounding. Ang compounding ay parang magic na gumagana sa background. Kapag consistent kang nag invest, kahit maliit lang, over time lalaki yan. Pero kailangan mo ng patience kasi hindi instant ang resulta. Kaya ang tanong, kaya mo bang maghintay? Number six, tail events drive everything. Sa investing, minsan isang malaking event lang ang nagdadala ng malaking kita. Parang sa buhay, isang idea, isang opportunity, isang desisyon, kaya huwag kang susuko agad. Minsan, kailangan mo lang hintayin yung big win.
Number seven. Personal finance is personal. Huwag mong ikumpara ang financial journey mo sa iba. Iba-iba tayo ng priorities. May nag-iipon para sa bahay, may para sa travel, may para sa freedom. Ang mahalaga, aligned sa values mo ang financial decisions mo. Number eight. Reasonable is greater than rational. Sa mundo ng finance, hindi mo kailangan maging super logical. Ang mahalaga, reasonable ka, enough para mag-stick sa plano mo. Kung masyado kang strict, baka ma-burnout ka. Kung masyado kang relaxed, baka walang progress. Dapat balance lang. Number nine. Avoid extremes. Tipid na tipid ka nga, pero hindi ka na masaya. O kaya, gastos ka ng gastos, pero laging stressed. Ang solusyon? Avoid extremes. Hanapin ang gitna, yung sakto lang para masaya ka, pero secure ka rin. Number ten. Know your enough. Tanungin mo ang sarili mo, ano ang enough para sa'yo? Kailan mo masasabi na sapat na? Kapag alam mo na, hindi ka na maghahabol ng sobra. Mas magiging peaceful ang buhay mo. Sa dulo ng lahat, ang pera ay tool lang, hindi siya ang sukatan ng worth mo. Ang mahalaga, marunong tayong mag-handle ng pera ng may wisdom at self-awareness. Kung gusto mo pa ng ganitong content, don't forget to like, share, and subscribe. Ito ang YourGrowthCorner kung saan ang pag-unlad tuloy-tuloy. Hanggang sa susunod, keep growing, keep learning, and keep winning.